Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Once again, our debutante in her second gown, Mylene.
Ayan, and isasabay ko na rin yung wish ko. Ayan, patuloy ka lang sa iyong pangarap, anak. Simula't simula, alam ko yung lahat ng pinagdaanan mo. Isa rin ako sa umiyak sa'yo. At mag 4 years na po sa akin si Mylene. Go ka lang sa iyong pangarap. Pagpatuloy mo yung dream mo. Kung ano man yung mga pagsubok, alam ko matapang ka. At isa kang mapagmahal na anak, lalong-lalo na sa iyong pamilya, sa mama at papa mo. Alam ko, love na love mo sila. Kahit mayroong nangyaring gap sa inyo, pero andyan ka pa rin. No? Happy birthday ulit, anak. And <laughs> more celebration and good health palagi.
Thank you very much once again.
Kaya yan sa iyo ni Doc Lexi. Ayan, thank you po sa lahat din po. Thank you.
Thank you very much once again, Mama Nida. And now let's keep the ball rolling to the rest of our wishes. Tatawagin ko na po kayo dito, pero as a group na po, dito po sa taas. Together with Elma Umaling, Dr. Raul Felix, Clara Ayag, Willie Chu, Burnett Sapaden, Jean Reyes, Irene Oyog, Neri.
Happy birthday, Mylene. Siguro kag eskwela, Mylene, para maka hawg opi Mylene ko siguro kag eskwela para Roma ko ang paka-graduate ka. Kande ko di. Kuwaras Sir Paul, wa kano ingkay kunto tabang kin Sir Paul antod sa Speaking Bombay karuma kanami. Salamat.
Why are you crying, Velma?
Happy 18th birthday, my
May mga tumawag na sa akin, may mga nag-inform na from different places, no? Local at saka sa abroad, na nakita na raw nila ako. Sabi, bakit? Yung pala, nagba-vlog na si Sir Paul. So, Mylene stayed in Itaas, Poblacion Elementary School, grade 6 ka na, May, di ba, noon?
Pero hindi nawala si Mylene sa school. Bakit? Kasi andun si Ma'am Nida, andun si Nitz, andun si Sanea. So kahit wala na sila sa eskwelahan, hindi na sila nag-aral doon, araw-araw ko pa rin silang nakikita. So I was a living witness how Mylene was transformed into this kind of lad, no? Yung napakaganda niya, napaka-sweet, very thoughtful. Every event, every occasion, pupunta yun sa akin. Kahit ano lang, may dala-dala sila ni Ninita sa ni Sanea. May alam ko kung paano mo binubuo ang iyong mga pangarap. Pag nangarap tayo, kailangan lakihan na natin. No? At lahat ng payo ko sa iyo ay sana ay maalala mo. Hindi ka iba sa akin, itinuring ko rin kayong mga anak ni Ninita. Actually, namimiss ko si Ninita, si Sinea. Hindi nila ako inisip na ako yung principal. Hindi sila natatakot na pumasok sa office. Ganon sila ka-open kay Sir Felix. So, may pagpatuloy mo lang yung mga magagandang sinimulan mo dito sa Maynila. Alam ko na yung pangarap na yan ay matutupad mo. Samahan lang ng sipag. Alam ko kung gaano ka katyaga. Alam ko yung ability mo. No? Ito yung bata na hindi natatakot kahit na ipasok namin siya sa isang sitwasyon. Ang dami namin ginawa sa kanya para lang ma-expose. Isinali namin siya sa Mr. and Miss, ano yun, May? Pobes. Isinali namin siya sa yung sa TLE, P, di ba? Nag-champion pa nga siya doon. The purpose of that is para ma-develop ang self-confidence ni Mylene. No, yun, at yun ay hindi niya hinindian lahat yun. At yun ay practice para sa iyong paglaki, para sa iyong pagiging adult, para lahat ng mga challenges sa buhay mo ay iyong malaban at malagpasan. So happy, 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 happy birthday, May. Good luck, good health, and God bless you always.
Sa po ang 18 wishes, so definitely wala na po itong long message. But you will undergo a challenge. The challenge is called the one word that will describe Mylene. Muli po, magbibigay lang po ng isang salita na maglalarawan po kay Mylene. Now, here's the challenge. Bawal pong gayahin ang salitang nasabi na ng iba. Kapag nagaya niyo po, intentionally or accidentally, Dodoblehin ang envelope. So get ready for the challenge. Again, bawal gayahin ang salitang nasabi na ng iba. You are not allowed to say the same word from the other participants. Otherwise, you will give double or double your envelope. So you are very lucky tonight. Ano po ang isang salita na maglalarawan po kay Mylene para po sa inyo?
Brave.
Brave. Very good.
Integrity.
Integrity. Wow. Having is one word. One word also.
Artistahin.
Artistahin.
Sikat.
Sikat. Wow. Of course. Pugong Byahero team.
Adorable.
Adorable.
Flower.
Ano pa?
Bulaklak.
Bulaklak. She is a flower for you. Sige na, ipapasok ko na yan, ma'am, ha?
Rose. Rose.
Ano po, any words that describe, ano siya ba ay masipag, masayahin, ganun po.
Sipag na lang.
Masipag.
Star.
Star. Because today is her day.
Lovely.
Lovely.
Masiyahin.
Masiyahin.
Strong.
Strong.
Fighter.
Fighter. Ang ganda ng mga words.
Iyakin.
Iyakin. <laughs> Mabait.
Mabait.
Definitely, ladies and gentlemen, thank you for passing the challenge. Palakpakan natin the 8 Bills. And I know that those words really describe you, Mylene. Kaya naman, Mylene, can you please join your family and the 18 Bills dito po sa gitna para sa isang group picture taking. After the picture, pwede na pong iabot ang mga envelopes.
Inyo, malay nyo, ako pala ang kabit ng tatay mo.
Iba! Aray ko!
Oh, nagulat kayo, no? Akala niyo si Pugong Byahero, no? Ako nga pala si ONJAY Tesalona at naniniwala sa kasabihang, Madam, pag iniwan ka ng mahal mo, never say die. Tomorrow is another guy!
Yes. Broken-hearted po ba kayo? Tomorrow is another guy. Basta may Gcash tayo dyan. <laughs> Eto na, let's welcome candidate number 3.
Anak ko, agbasa ka a nalaing, ta tan adal ket doble kanayon ta maipatawid mi.
Umali kayo ta mangan tako!
This is DJ Video of Isabela Mix Club.
Iyem tako utikan kanta o sentitikon kapun kalinga. Manlalaok kun uto na binumul on kananda. Manggokgok ta si lagong, manginap ta si agudong. Ukul tungap kanda udong, ya siniya asikan utuwo. Wayu wayu, wayu wayu, umali kayo, umali kayo na mangan tako. Ci binumul. Sumansalupsop ta si Tiana, si Agudong naiga. Manisiw-isiw ta si sayang sana, sinsili laot na. Mayat tuon utuon tako, nakarkaro no awat tagbayo.
Kasi nang pilpildongon mahinabat ka. Kahit adu din vitaminana. Wayu, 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 wayu. Umali kayu, umali kayu, ta mangan tako chi binumul. Wayu, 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 wayu. Umali kayu, umali kayu, ta mangan tako chi binumul.
Once again, ladies and gentlemen, Team Abra! Grabe, you really set the stage on fire. That's why it's more fun in the Philippines because of these traditions reflecting our culture.